So what's up mga idol, for today's video ay medyo malungkot po tayo mga idol kasi ngayon po ay ang huling araw ng pagsasama namin ni Blacky kasi meron na pong bibili kay Blacky. And mga idol, si Sir Christian po pala yung nakabili mga idol, galing pa sila ng GMA. At eto, paikutan muna natin mga idol. Eto yung pinakahuling ikot natin dito kay Blacky. Sus, ginoo. And mga idol, at napakapogi pa rin yan ni Blacky mga idol. Yan po yung di ko makakalimutan tong plate number na to mga idol. Talagang natatak na po sa dibdib ko yung plate number na yan. Yan, WS2688. Matagal po yung pinagsamahan namin. Yan, maraming salamat po pala kay Sir Christian na siya na po yung mag-aalaga sa kay Blacky mga idol. At big shout out din po pala sa anak ni Sir Christian kasama niya sa pagkuha ni Blacky mga idol. At baka may maghahanap din pala mga idol ng big body, Toyota big body mga idol. Meron palang binibinta si Sir Christian na big body. Ayan, ipa-flash po natin dito sa screen ngayon. At wala nang atrasan talaga itong mga idol, nabibitawan na natin si Blacky kasi ibibigay na po ni Sir Christian yung kanyang pambayad. At ito mga idol, sa puntong ito mga idol, habang nagbibilang ako mga idol, medyo may kasamang lungkot tayo. Pero ayan na, pinupuntahan na talaga si Blacky dito sa bahay kaya hindi na tayo nakatanggi mga idol. At tumawad kahit papano konti si Sir Christian mga idol kasi hindi naman natin naparehistro si Blacky, kaya siya na bahala magparehistro dyan. At eto mga idol, talaga naman medyo may kasamang lungkot habang nagbibilang si Kigol. Yun oh. At na nice deal, nice deal, nice deal, Sir Christian. Ayan, sana alagaan mo siya at update na lang boss kung ano nang pagbabago sa mukha ni Blacky kung sakasakali kung may papalitan ka kay Blacky. Kaya lang naman natin binibinta si Blacky mga dol kasi sa dami na nating ipaparehistro. Apat na po silang ipaparehistro mga dol, tapos isa lang naman yung gagamitin natin. Kaya napagpasyahan ko na talaga mga idol at talagang buo na ang loob kong ibibinta si Blacky dahil sa gastusin mga dol, sa dami na nating ipaparehistro.
Papagas muna kami.
Oo, dito ba sa ano? Kung sa paliparan kayo dadaan. Bye bye Blacky.
Yes. Sir, magkano yung binayad?
Boss, thank you.
Sige boss, sige boss.
Na kami.
Sige, ingat, ingat boss.
Magkano binayad?
Binenta na natin ang ano. Bye bye Blacky. Ako naman yan. Iba na yung bahay ni Blacky mga dol. <laughs> Ingat, ingat oh. Sige. Ana, uwi na ng GMA si Blacky mga dol. Bye bye.
Magkano binayad?